Hmm. Nangyari sa'yo?
Medyo mahina itong kaliwang kamay, kaya kalahating katawan ko. Okay, okay naman yung medical ko.
Mahina.
Wala akong problema.
Hmm. Iangat mo yung kamay mo. O, naangat mo.
Mahina, mahina lang.
Ha?
Mahina. Hindi nga, nang nagtat, nag-tremors nga ito eh.
Bakit anong sabi ng medical mo?
Wala.
Nakakakuha ka, na-check ka lahat. M R I, X-ray.
Oh, na-check na. Kala nga nila, oh, x-ray na x-ray na ako, na-C T scan na ako. Wala naman eh.
Wala.
Wala.
Wala. Anong sabi ng doktor?
Siguro yung naisip ko, pag nasa ako, nagbubuhat ako dito, minsan parang gumagano yung buto ko, minsan hindi ako makalakad sa linggo. Yung dito.
Ah, sino nag-check sa'yo?
Tapos pag,
Dok orthopedic?
hindi, ito, neuro. Kasi yung tao, ugat.
Ah, ugat, neuro. Mahina daw to. Niya, Dok, mahina man to, Dok.
Wala, wala naman ako.
Anong sabi niya? Mahina itong katawan ko, Dok.
Chinikap niya, wala naman daw problema.
Oh.
Oh, kaya nag, ginag, nag-tremors kamay ko. Sa ano lang siguro daw yan, sa, sa ugat lang.
Sabi niya.
O kasi nagpa-chiro ko, medyo gumagaan ang katawan ko eh, kahit papaano.
Hinatak yung leg mo.
Hmm. Normal naman sa chiro yun eh. Ano ko lang siguro yung pag ito, so pag ito parang sumakit.
Ah, lumuwag yung katawan mo sa Cairo. Mga ilang sesyon ka sa Cairo?
Oo. Isa lang. Hindi na ako umulit.
Sino nag-Cairo?
Simula. Parang, parang nga na-stroke eh. Pero hindi naman, eh, hindi naman ako na-stroke.
Parang ka nga stroke, no? Hindi ka ba nakulam?
Yung pinagamot nga siya, sir, ah, lumabas na gano'n nga po. Tapos,
Tingnan natin. Alam ko pag may kinulam, kinulam eh.
ah, <laughs>
Kasi pag iluti ko yan, walang sakit.
Oo.
Wala kang maramdaman sakit kahit anong pisil ko. Kulam yan. Mayroon ka ba nakaaway?
Pero,
Oh. Oh, naangat mo.
kaya nga, tataka nga ako sabi ko talaga.
Ito isa. Hmm. Isagad mo to. Oh, ah, tibay.
Kaya, kaya lang nanghihina, nanghihina to. Ibang tawid nga pag ginagano ko, nanginginig lang ako, maiangat ko lang. Pero naangat ko naman.
Sus, hindi ka makabalik sa barko, no? Oh.
Pabalik na nga eh, kaya lang nagkaano.
Makabalik ka, kaso yung...
Yung kilos ko ang problema, kaya nga gusto ko maayos eh.
oo, gano'n nga, sir.
Oo. Pagbalik mo, problema yung, yung mga lower back diyan. Wala sakit? Okay na.
Ayun.
Wala sakit?
Ito masakit sa akin ito, saka itong, itong, itong ganito.
Ito, di ba sakit to? Mga kamay mo, mga ano, walang lakas.
Masakit ito, ito, sumasakit ito kasi parang bang frozen, parang frozen shoulder nangalay.
Ito, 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 kung may ipit ka sa balakang, sigurado yan. Yung mga balikat mo, walang lakas.
Kamay ko ito pag nangalay.
Yung ganun mo daw, ganyan kamay mo.
Kaya, Nanginginig 'to.
Tanggal kadalasan.
Wala no.
Yung ko tay, taga Bicol ka tay. Sa oo, so taga ka tay, ligo ka na naman ng ligo tay.
<laughs>
Mahilig sa ligo tong Bicol. Asawa ko Bicolana eh, mahilig sa ligo yun eh.
Ay, gano'n.
Galing sa palengke, ligo. Parating lang, ligo ko sa dagat yan para mapriskuhan. Ngayon, nakikita niya mga lumpo rito, iniiwasan na niya. Maligo yan, mga limang oras.
Ah.
Siyempre, nakikita niya lumpo. Sige.
Limang o ah, tatlong oras di pwede. Dapat mga lima.
Tatlong oras, tatlong oras.
Tatlong oras minimum.
Inom na ako.
<laughs>
Bale yung unang mga med
Ay, tulak ka.
Oo, magagalit.
Magagalit yan. Mga araw, may mga kutsilyo kong dala niyan.
Oo.
Dubli-dubli yan. Mga araw. Hingiyan ng barkada ko, lima libo, bigay ka agad.
Hindi, hindi naman.
Oo, oh, ang dami. Gumano ba, may ganyan.
Oo.
So, paano nakapasa to sa psycho? Diba may...
<laughs> Lang tapos hindi nagiinom tubig. Oo.
Kasi doon siya ni Jazz, no?
Mm. Ako gumal- gumaling ako doon sabi.
Ang grabe tunog mo, kaya. Sarap, no? Tingnan natin yung mga paa mo. Angat mo. Anong feeling mo?
Okey na.
Anong okay? Wala pa nga yan eh. Maghilot pa tayo sa pigi niyan.
Yung kapatid niya yung pinag-drive papunta rito kasi may hinatid siya kanina.
Ah, sinabi yan, subukan mo si Master.
Opo, opo.
Kung hindi ni-refer ako, wala to.
Oo.
Wala, wala siyang kalam-alam.
Sabi niya nga simple-simple.
Englishin mo lang, walang kalam, ah, walang kalam-alam.
Parang meron ditong bulakid.
Pa.
Parang tumitigas na ng pag ginawa ko 'to.
Litid.
Yung isa.
Hindi.
O, tiyaya ka. Hilutin natin. Higa ka, higa. Tiyaya. Oh.
Ah, baka nagbibiro.
Ha?
Baka po.
O, ganun mo kung may sabit pa. O, diretso. O, diba? O, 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 o. Diba? Gumaan eh. O.
Gumaan nga.
O, diba? O. Ay, wala may Yan, may sakit pa.
Wala na.
O, upo ka na. Nagulat nga ako, pag-ihi ko eh. Ito ba man tao dito kanina?